Good morning mga langga. Our topic for today is all about division of fractions.
Sa division of fraction mga langga, kapag meron tayong fraction divided by a fraction, ang gagawin lang natin, kukunin natin ang reciprocal ng divisor. Then, i-multiply na natin yung fraction. So, ano ba yung reciprocal? So, dito sa given natin, ang divisor natin is yung 4 over 5. So, kunin daw natin ang reciprocal ng 4 over 5. Ibig sabihin mga langga ng reciprocal, ibig sabihin itong numerator ay yun ang magiging denominator natin. At ang denominator natin, ito naman ang magiging numerator natin. Pagpalitin lang natin ang numerator, denominator. So, ang reciprocal ng 4 over 5 is 5 over 4. So, ito yung reciprocal ng 4 over 5. Yung nagpalit yung position ng numerator at denominator. So, gawin na natin. Just bring down 5 over 8. Tapos, do the multiplication times the reciprocal of divisor natin. Ano nga yun ulit ang divisor natin? Ang divisor natin is 4 over 5. So, kapag pagpalitin na natin times the reciprocal of 4 over 5, magiging 5 over 4. Ayan. So, ngayon mga langga, pwede na natin ipag-multiply. Do na multiplication na. So, multiply the numerator times the numerator. 5 times 5 is equal to 25. So, denominator times denominator, ang sagot niyan ay 32. So, dito sa sagot nating 25 over 32 mga langga, wala na tayong common factor sa dalawang number. So, yan ang ating final answer. Another example mga langga, we have 4 over 9 divided by 6. So, napansin natin, this is our number. So, kapag wala kang makikita dito as a denominator mga langga, lalagyan lang natin ng 1 as a constant number. So, that would be 4 over 9 divided by 6 over 1. Automatic na yan kapag wala kang denominator dito. So, pagkatapos natin gawin yan, i-multiply natin ang 4 over 9 times the reciprocal of 6 over 1. The reciprocal of 6 over 1 is 1 over 6.
Dito sa 4 over 9 times 1 over 6, pwede tayong mag-factor mga langga para makapag-cancel tayo. So, 4 can be factored as 2 times 2. 2 times 2. Tapos, atong 9, wala naman tayong mga ano sa numerator natin. Hindi na natin i-factor yung 9. Pero yung 6, yan yung ano natin kasi may factor yung 6 dito sa 4. So, 6 can be factored as 3 times 2. So, ngayon, yung 2 natin, pwede natin cancel yan. Yan. So, ngayon, ang natira na lang natin, dito, we have 2 over 9 times 1/3 na lang. Ayan. So, kapag ipag-multiply na natin yan, makuha na natin yung 2 times 1 is equal to 2. And 9 times 3 is equal to 27. So, wala na naman tayong common factor dito kasi nag-factor na tayo dyan. So, this is our final answer. Okay, so ito na tayo mga langga. Nasa dividing fractions by a mixed number na tayo. So, to divide a fraction by a mixed number, ang unang gawin natin mga langga ay convert na muna natin to into improper fraction. So, ganito lang yung pag-convert yung gawin natin improper fraction. So, multiply lang natin 2 times 7 plus 4. Tapos yung denominator natin, yun pa rin yung magiging denominator natin. So, 2 times 7 is 14 plus 4, 18. So, kopyahin pa rin natin yung denominator natin. Alright. Ngayon, itong given natin ay magiging yung whole number natin. Tandaan natin na kapag walang denominator yan, lagyan natin as 1 as our denominator. Tapos, ang ating fraction mixed number na 2 and 4 over 7 is equivalent to 18 over 7. So, ayan na yung ipalit natin dito. 18 over 7. So, sunod na gagawin yan, just bring down 3 over 1 times the reciprocal of 7 over 18. So, dito mga langga, maghanap tayo ng factor dito. Meron tayong ma-factor dito sa 18. Yung 3 at saka 18, yung 7 at 1 wala. So, ang 3 can be factored as 3 times 1.
Over 1 times 7 over ang 18 can be factored as 3 times 6. 18 yan. So, ngayon, meron na tayong makancel. Yan. So, meron na tayong 1 times 7, 7. Ito na lang, 1 times 6, 6. So, hindi pa to ang final answer natin mga langga kasi hindi siya improper fraction. Proper fraction to. Proper fraction, malaki yung numerator sa denominator. So, gawin nating mixed number to, itong 7 over 6 para makuha natin ang final answer. So, paano ba gawin yon? Tapos na natin yan na topic, pero balikan natin. So, to convert improper fraction to mixed number, ito lang yung gagawin mga langga. So, i-divide lang natin yung 7 sa 6. So, 7 divided by 6 is 1. 1 times 6 is 6. 7 minus 6 is 1. Dito, ito yung magiging whole number natin. Ito yung magiging numerator natin. At ito yung magiging denominator natin. So, ito na yung sagot natin. 1 and 1 over 6. So, 7 over 6 is equal to 1 and 1 over 6. So, this is our final answer na mga langga. So, hanggang dito lang yung tutorial natin mga langga. Sana mayroon kayong natutunan. Bye! Thank you for watching!